Ang Pagbalikwas ng EDSA, February 25, 1986. Sa kahabaan ng EDSA, nagsama-sama ang libo-libong Pilipino na may iisang layunin: ibagsak ang mapanupil na diktadura. Bitbit ang pag-asa at panalangin, ordinaryong mamamayan ang humarap sa mga sundalo at tangke upang ipakita na walang mas malakas kaysa sa lakas ng nagkakaisang bayan. Hindi lamang mga kilalang personalidad ang nanguna dito. Ang tunay na bayani ay ang taumbayan mismo na sumiklab sa pagnanasa para sa kalayaan at demokrasya. Sa pagitan ng mga truck militar, nakatayo ang mga madre at pari na may hawak na rosaryo na parang nagiging makapangyarihang sandata ng kapayapaan. Ang musika, dasal, at ngiti ng bawat isa ang bumuhay sa paniniwalang kayang makamit ang isang mapayapang pagbabago. Sa araw na ito, tuluyang binaliktad ng bayan ang kabanata sa kasaysayan. Umalis sa Malacanang ang dating Pangulo at tuluyang ginising ang pag-asa ng nakararami. Napuno ng hiyawan, yakapan, at luha ng kaligayahan ang mga lansangan. Kasabay nito, sinabi sa buong mundo na kayang magtagumpay ng katahimikan laban sa dahas. Mula EDSA, kumalat ang mensahe ng pagkakaisa at diwa ng kalayaan sa buong bansa. Hanggang ngayon, inspirasyon pa rin ang araw na ito na nagpapaalala sa atin na nasa mga kamay nating lahat ang ating kapalaran. At kung magsasama-sama, walang imposible. Iyan ang pamana ng February 25, 1986 sa bawat Pilipino.